Huli mga kalapatid. Wala, huwag kang pumunta sa dagat. Yun, mahuhuli natin. Yun. Nako, nako. Nako! Itong tukod nating bago, kulay blue yung singsing, eh mahuhuli na agad natin. Hindi na tayo papahirapan pa. Di ba? Oh, yan. Ang bait nyo. Mahuhuli na agad natin mga idol. Oh, di ba? Huli agad. Oh. Ayan. Magandang araw mga kalapatid. Dito umuwi yung ating mga kalapati. Dito sila nagbabahay. Ayan. Tapos pagkakain sila, doon pupunta sa ating barko mga kalapatid. Yan oh. Diyan sila pumupunta sa ating barko. Tapos babalik na naman ulit dito. Ayan, kanina pag akyat ko, may nakita akong sisiw. Kulay itim. Pupuntahan ngayon natin doon kasi tapos na yung trabaho ko. Welcome back mga kalapatid. Dito ko siya nakita kanina. Hanapin natin dito. Yan sila nagbabahay sa taas mga kalapatid oh. Tapos minsan nalalaglag yung mga anak nila dito. Dito natin nakikita yung mga anak-anak nila. May tubig pala dito oh. Saan kaya? Ah, ito. Ah, ito mga kapatid oh. <laughs> Oh, yan oh. Ayan. Oh, nakakalipad na, may puti sa pakpak. Sana lumipad doon papunta sa ating pan doon oh. Accommodation, doon siya kumain. Tingnan nyo. Diyan yung galing sa taas lang mga kalapatid. Oh, yun. Palukso-lukso lang siya dito. Dito siya natutulog oh. Madami siyang dumi dyan oh. Ayan na. Yun na. Oh. Ang ganda oh. Hindi natin mahuhuli mga kalapatid. Wala, huwag kang pumunta sa dagat. Yun, mahuhuli natin. Yun. Nako, nako. Nako! Dadalhin natin doon sa ating barko mga kalapatid. Nahuli natin oh. Dadalhin natin doon sa barko. Doon na lang pupunta ng nanay niya para malagyan natin ng singsing. <laughs> Oh, dali namin yung anak mo doon ha. Sana yung nanay kaya nito. Andyan sa taas lang yan. Pakita natin. Ayan mga kalapatid oh. Update ko kayo mamaya. Dali natin doon sa kabilang barko. Huli ko na. Ganda oh. Dali natin doon sa barko. Wala siyang singsing. Wala siyang mailalagay. Ito yung pakpak niya oh. May puti na isa.
Oh, umiyak yung nanay doon sa taas. Sabi yung anak natin, dadalhin doon sa barko. <laughs> Di ba? Ganda ng kulay niya. Pauwi na rin kami. Balik. May tukod tayo guys, so mabait. Ito, oh. Bait niya. Oh. Siya pa yung nangungunang humingi ng pagkain. Kasi naliligo yung iba. Ayan oh, naliligo. Oh. Yun naman, galing sa pugad niya. Oh. Itong tukod nating bago, kulay blue yung singsing, eh mahuhuli na agad natin. Hindi na tayo papahirapan pa. Di ba? Oh, yan. Ang bait nyo. Mahuhuli na agad natin mga idol. Oh, di ba? Huli agad. Oh. Ayan. Ganun lang kasimple manghuli mga idol. Ito na yung sisiw natin. Nilagyan ko ng singsing na aluminum. Papakawalan natin dito. <coughs> Yan. Ayan. Huwag kang mahiya. Nako, nako, nako. Huwag mo nang lumipad papunta doon sa dagat. Hindi mo kayang bumalik doon. Malayo yun, oh. Oh. Magdala ka ng life vest pag ikaw lilipad, ha? Diyan ka lang. Tago ka muna dyan. Ayan. Tapos, mga idol, ngayon pag-uwi ko, meron na naman tayong bagong tukod. May bagong tukod ulit tayo. Nahuli ko na. Papakita ko naman sa inyo yung kanyang singsing bago natin papakawalan din. Mga idol, yung ating bagong huling tukod, oh. Ayan, oh, ganda. Ayan yung pakpak niya.
Oh. Ang pino. Mga tipulis niya, mapipino. Ayan siya. Payat. Ito yung singsing niya. Yung sensor niya, kulay blue. Sensor. Tapos ito naman yung singsing niya, 2023. Qatar. 44736. Ayan. Meron na naman tayong bagong ano. Papakawalan na naman natin mga idol kasi kinuha lang natin yung kanyang singsing. Pipicturan lang natin. Ayan. Ayan mga idol. Papakawalan ko na ulit ito from Qatar. Ganda niya oh. Kain ka muna dyan. Ayan. Kain ka muna dyan ha. Palakas ka. Ayun oh, kain talaga siya oh. Ha, gutom na gutom. Ayan, yung iba nakaligo na oh. Sarap na ng buhay ng mga ibang tukod natin. Nakaligo na mga idol. Oh. Ayan oh. Kain talaga siya oh. Payat na eh. Haba ng pakpak sa kabuntot. Ayan lang mga idol. Yung sisiw natin nandun na sa likod, tumago. Ayan lang mga idol, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Please follow, like, and share. Ito yung mga tukod natin dito sa offshore, Saudi Arabia.